Another day, another game na naman tayo mga day. Naku po, ano ang nangyari dito mga doy sa mga kakampi ko? Pulang-pula in tawon yung signal nila. Ano na naman to, Moonton? Binigay mo sa aking mga kakampi? Kung hindi mga kurimaw, mga ML10 lang yung load nila.
Huwag kayo iiyak.
Pakiramdam ko mga doy, maglisod talaga yung kahimtang ko dito. Pero siyempre, gano'n naman ang bida, di ba? Laging nabubugbog talaga. Dahil nahihirapan na talaga yung mga kahimtang ng mga kampi ko mga doy. Pinilit ko na lang talagang gumala dito sa buong mapa. Nakita ko nga yung alien, kaso nag-transform man diretso mga doy. Kaya siyempre, tamang backyard tayo. Sus Mariosep, marami nga pala talaga sila dito mga doy. Hindi kaya backyard na naman ulit tayo. Huwag natin ipilit yung mga bagay-bagay na hindi naman dapat bagay. Mother, father. Lahat in tao ng mga kalaban namin dito mga doy, puro killing spree na talaga. Tapos dito, masyadong nagmamatapang yung pulpul, kaya yung iro niya kasama siya, pinahiga ko mga doy. Buy one take one yun eh. Huwag ka nang mag-load ng ML10 Mia. I-try mo na intawon yung ML20, baka sakaling gaganda yung signal mo. Grabe ka naman intawon Moonton, bakit naman lagi intawon ganito? Lagi mo na lang intawon akong binibigyan ng sakit sa ulo. Magbago ka naman please. Dito, uwi naman sana talaga ako kasi nararamdaman akong pupunta talaga sila dito. Kaso kung naging kawawa man yung kakampi ko, tapos yung kahimtang ng pulpul tsaka kupa mga doy, peligro na. Kaya binigyan ko na naman ng discount yung dalawa. Naka-promo yan eh. Nako po, as you can see mga doy, kawawa in town yung standing namin dito. Pero hindi pa rin talaga ako nawawala ng pag-asa. Yung bagyo nga, andyan yung pag-asa. Eh ako pa kaya na ako yung bida. Baka nakalimutan nila, content ko to. Kaya gumagawa na lang ako ng pangarap dito mga doy, tsaka imposibleng mga bagay. Nag-push na lang talaga ako kasi yung mga kakampi ko, lag na nga, palag pa rin ang palag. Grabeng mga mindset yan, aba. Sabay alis na parang wala nang sanang ginawa. Kaso nakita ko ng pulpul dito mga doy. Sus Mariusip! Pero siyempre, matatakasan natin yan mga doy kasi bida tayo eh. Naku po, na-cancel pa yung third skill ko kay ano, Tigreal mga doy. Bida ka ba, Tigreal?
Madaldal ka eh.
Nakakahiya kasi.
Cameraman, bago ko
Tapos tuwang-tuwa pa talaga yung sak. Nagbakasyon na nga yung tao, pinagtawanan mo pa. Pakababaw ng kaligayahan mo sak, sa totoo lang. Kaya nung pagkaliwanag ng kapaligiran ko mga doy, wala na talaga akong ibang iniisip. Maubos ko lang talaga yung humigit kumulang sa kanila dyan. O ano, bakit kayo bumabakyard? Malakas lang pala kayo sa mga naka-ML10 na load ha? Tapos ikaw Saks, tawa ka ng tawa kanina, di ba? Subukan mo nga yung ngumiti sa akin. Tumawa ka nga kasi butangan pa kita.
Dito, sinabihan ko na talaga yung mga kakampi ko, mga doy, na tama na, yung isang tore lang muna basagin natin. Backyard na kayo dyan kasi andyan na yan sila eh. Sus Mariosep, kay pumalag pa talaga, mga doy. Naubos tuloy sila doon. Tapos pinagpaak-paak na ako sa iro dito, mga doy. Kaya ko to, kakayanin ko to. Bakit naman ganun? Hindi pa rin nakisama? Kaya dito, mga doy, bakit narinig ko pa rin yung victory? <laughs>